Kaabang-abang ang magiging salpukan sa second window ng 2025 FIBA Asia Cup qualifiers kung saan haharapin ng Pilipinas ang Hong Kong at bigating national team ng New Zealand. Ito ang magiging unang pagtatapat ng mga Kiwi at Gilas sa 2025 qualifiers. Parehong 2-0 ang kartada ng koponan matapos nilang makatapat ang Hong Kong at Chinese Taipei. Sa lineup ng New Zealand, apat ang above 6'7" na pinangungunahan ni center Samuel Timmins na sa kanilang last game kontra Chinese Taipei ay pumuntos ng 16 points at 9 rebounds. Nandyan din si Dan Fotu na may average namang 13.5 points at 6 rebounds sa dalawang laro sa 2025 FIBA Asia Cup qualifiers. Kung noong nakaraang window ay hindi nakapaglaro si June Mar Fajardo, ngayon ay mukhang positibo na makakasama na ang 8-time PBA MVP sa lineup. Nang matanong ng Abante Sports si Fajardo tungkol sa preparasyon ngayon ng Gilas, sinabi nito na hindi pa nagsisimula ang kanilang training, lalo't busy pa si Coach Tim Cone sa kanilang final series kontra TNT Tropang Giga. Ngunit hindi ibig sabihin na wala pang ginagawa ang Gilas Pool para pag-aralan ang kanilang mga makakalaban.
Pero may sinend sa amin si Coach Tim mga previous games ng New Zealand tsaka Hong Kong para makita namin yung mga players nung kalaban. So yun lang muna yung inano ni Coach. Pero yung preparation tsaka sa 15 na ata yun.
Ano yung tingin niyo sa New Zealand since medyo matatangkad din yung
Oo nga, eh, matangkad. Siyempre, ano, mabigat na challenge yun para sa team. So,
Sa November 21 gaganapin ang laban ng Gilas Pilipinas at New Zealand na mangyayari sa Mall of Asia Arena. Sa kanilang head-to-head matchup, hindi pa nakakaisa ang Gilas sa apat na laro. Ngayon ay susubukan ng bataan ni Cone na makabawi, lalo't noong huli pa silang nagkatapat ay noong July 2022 pa.